Kai Sotto NBA o NBA G League contract? Bakit wala sa lineup ng B-League team nito na Hiroshima Dragonflies? At Coach Chot, chill na lang matapos mag-step aside bilang Gilas head coach. Retiro na sa mga future problem ng ating national team. Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Maliban kay Jordan Clarkson, Dwight Ramos, Rhenz Abando at AJ Edu ay isa sa mga manlalarong masasabi nating nag-stand out sa last 4 games ng Gilas sa World Cup ay ang ating young 7'3" center na si Kai Sotto. Kinapos man sa minuto ang ating young NBA prospect ay ipinakita pa rin nito ang impact niya as a skilled big man. Tangan ng kanyang NBA at international experience ay naging epektibo si Kai sa ilang mga laban ng ating national team. Hindi naitanggi sa game sa World Cup ang literal na advantage ng height ni Kai Sotto sa laro. Yes, marami pang kulang kung iisipin sa laro ng ating pambato, pero marami na ring naidagdag dahil sa tuloy-tuloy na paglalaro nito sa high level of competition. Magandang opportunity ang World Cup upang maipakita ni Kai sa mga NBA scouts na may palag ito sa pinakamalaking liga ng basketball sa mundo na NBA. Nag-average si Kai ng 6 points, 4 rebounds per game sa ating limang laro sa World Cup. Naipamalas nito ang kanyang pagiging rim protector at nakapagbigay din ito ng magandang opensa sa ilalim. Pero ang tanong ng ilan nating mga kababayan, ano na ang sunod kay Kai Sotto ngayong tapos na ang stint nito sa World Cup? Well, kung susundan ang orihinal na plano ng kampo ni Kai bago ito maglaro sa NBA Summer League at sa World Cup, ay babalik talaga ito sa Japan B-League. Dahil nga kung inyong natatandaan ay pumirma si Kai ng contract extension sa B-League Ball Club na Hiroshima Dragonflies. Pero ayon sa kilalang sports website dito sa ating bansa na Tiebreaker Times, ay wala ang pangalan ni Kai sa lineup ng Dragonflies para sa 2023 at 2024 B-League season. Nakasaad din sa article ng Tiebreaker Times na naghahanap daw sa ngayon ng bagong Asian import ang Hiroshima. Sa kabilang banda, kung iisipin ay tila may connection dito ng pag-post di umano ng tatay ni Kai sa kanyang official social media account ng pagpapahiwatig ng susunod na journey na sasabakan ng ating pambato. Isa pang factor na posibleng magbigay ng malaking tsansa sa NBA o NBA G League nga tutungo si Kai after ng World Cup ay ang pagpayag lamang ng Dragonflies na hindi tumuloy sa kanilang team si Kai this 2023 at 24 B-League season ay kapag nakakuha ito ng kontrata sa mga NBA at NBA G League teams. Pero ito'y rumors pa lang ha, hindi ito hype o fake news. Pero mananatili pa rin tayong nakasubaybay sa mga updates para sa ating pambato since marami pa rin nag-aantay sa mga latest updates kay Kai Sotto dito sa ating channel. Samantala, matapos ang big basketball event para sa ating national team na FIBA World Cup ay hindi pa tapos ang misyon para sa mga handler ng Gilas. Dahil meron pa tayong sasabakang malaking event ng basketball this September. Ito nga yung Asian Games na gaganapin sa China. Malalakas na mga Asian national teams din kasi ang mga makakasagupa natin dito. Tulad na lamang ng national team ng Jordan na magandang ipinakita last World Cup at ang China nagigil makabawi sa atin. Pero dahil pa rin sa ilang mga factors para sa ating national team lineup sa Asian Games Ay nananatili ang sakit ng ulo ng SBP, lalo na't napapabalitang may injury si Brownlee at kalahati ng mga players sa lineup ng World Cup ay hindi makakalaro. At habang nananatiling problemado ang SBP ay nagchichill naman si Gilas head coach Chot Reyes. Matapos mag-sidestep step aside sa pagiging coach ng ating national team, tila ay pinapakita ni coach na tapos na ang gera, tapos na ang mga hates at pahinga muna ako. Ayon sa presidente ng Samahang Basketbol ng Pilipinas ay after pa ng World Cup bago maglabas ng desisyon ng mga ito ukol sa kaso ni Coach Chot at sa posibleng bagong Gilas head coach.